<laughs> Ay! Guys. Galing. First time ko makakita. So, ay, luma. Ayun. Ito po sa San Isidro, guys. Oh, wow. First time ko makakita nito. Parang ano, fish market. Nakita ko doon guys, nagtitinda ng isda. So, dito po guys, sa San Isidro po sa aming barangay. Dami isda.
Pati pa rin ito yan, di ba? Yung balsa? 180. Kano kilo niya? 180.
First time ko po makita.
Tapos lahat sa'yo na.
Ngayon lang araw nagsimula.
Dalagang lapad, ano yan? 240. 240. 240 isa. Yung kulay dilaw po. Two, ano, 200.
Ito po kayo dito guys.
Ano, 150. Ano ba yan, ba?
Bili ako ng mantika.
Tagkit, tatlo, cornstarch isang kilo.
Hi guys, lulutuin ko po ngayon yung binili kong isda kanina dun sa talipapa. Ligo muna ako kasi para bukas din ako maliligo paghatid kay Buboy. So, ang binili ko pong isda is galunggong. Guys, so niready ko na yung isda. Ito yung tinatawag na galunggong. Yan. Nilagyan ko siya ng kamatis, bawang, sibuyas, laurel. Tapos lalagyan ko siya guys ng talong or eggplant. Yan. Palibutan natin siya dyan, guys. Yan. So, ayusin natin. So, lalagyan ko siya guys ng asin. Ito, ipakita ko sa inyo guys. Yan yung fish. Marami naman yan. Bago naman akong ligo. <laughs> Kaya malinis, malinis ang aking daliri kamay. Lagyan ko siya ng asin. Just finish to take a bath. Asin. Lalagyan ko siya ng magic ginisa mix. Lalagyan ko siya ng suka. Vinegar.
Lalagyan ko siya guys ng ito, konting water. Okay, that's enough. And then, turn on the light. Turn on the fire. Okay. So, tatakpan natin siya guys. Lagyan ko siya guys ng okra. Sabi ko nga, bago akong ano. Hi guys, magandang hapon. Papuntang gabi. Magluluto po ako ngayon ng isdang galunggong. Galunggong ang ulam namin na nabili ko kanina sa talipapa. Ayan. Ayan guys. Ito yung aming small kitchen. <laughs> Bye-bye. Paksiw na isda. Ayan na. Oh, sarap. <laughs> Paksiw na isda. Guys, ang bango. Yan, ulam namin ngayon. Asim. Sarap. <laughs>